Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca de Aguilar at ito po ang aking Day two hundred forty-seven devotion para sa ating three sixty-five Daily Devotion na pinamagatang Ano ang Pananampalataya ng Mga Ligtas? At ang topic natin ngayon ay Saving Faith. Sabi po dito yung concept na saving faith is the wholehearted trust in Jesus Christ as a living and risen Savior for the forgiveness of sins and eternal life with God. It is more than agreeing with facts about Jesus. It is personal reliance upon Him, resting in His finished work on the cross and His resurrection. Saving faith is a gift of God's grace, produced by the Holy Spirit through the Word, and it unites us to Christ. At ang Bible verse po natin matagpuan sa Ephesians chapter two, verse eight to nine, For it is by grace you have been saved, through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, and not by works, so that no one can boast. Um, sa Tagalog po, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos kayo ay ligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang ipagmamalaki ang sinuman. At ang teachings po natin ngayon um, ay three elements of true faith, save, saving faith. Number, number one, nouthesia, understanding the gospel. Ito po, dapat um, iniintindi natin yung salita ng ating Panginoon na alamin natin na hindi na galing sa sarili natin yung um, kaligtasan na, na meron tayo ngayon, kung bagkus sa ating Panginoon yun. At talagang may, limi-, uh, may limitation lang lahat ng magagawa natin dito sa mundo. And number three po, assensus, agreeing with the gospel. Ito po, dap-, um, dapat agree tayo. Um, agree tayo sa katuruan, sa salita ng ating Panginoon na nasa Biblia yung gospel, di ba? At dapat sa pag-agree natin, dapat sinishare din natin yun sa ibang tao upang maipakalat at mas makilala rin nila yung ating Panginoon katulad ng um, pagkilala rin natin sa Kanya. And number three po, fiducia, trusting in Christ. Ito po, kailangan talaga ng full one hundred percent and wholeheartedly yung, um, yung tawag ito, yung trust natin sa ating Panginoon. Kasi syempre, ba't naman hindi, ba, bakit naman tayo mag-atubili na hindi magtiwala sa Kanya? Eh, siya naman yung may gawa sa atin at and lahat ng bagay na meron tayo ay galing sa Kanya at um, lagi niya tayong pinapatawad at nililigtas sa lahat ng bagay. And number, and application na po pala. Application naman po para natin ma-apply sa ating buhay. Number one, understand the gospel of King Jesus. Ito po, kailangan para i-apply sa ating sarili, dapat intindihin natin, hindi lang natin basta basahin.
Hindi lang natin basta basahin, bagkus um, tawag dito, intindihin din natin para ma-apply natin yung sa ating buhay, di ba? Kasi kailangan natin ipamuhay yung, yung meron na, um, yung buhay ng ating Panginoon. Kasi kailangan, di ba, ang ina natin maging Christ-like na kasi siya yung guide natin, kailangan gawin natin yun. And number two naman po, agree that He is the Savior who died on the cross. Ito po. Alam na naman natin, di ba? Lalo na pag, um, di ba, pag Holy Week, di ba, mga palabas sa T V, puro mga ganun. Kaya lagi, lagi tayong pinapaalalahanan na, um, siya yung nagligtas sa atin, di ba? Namatay siya talagang pati buhay niya, eh, tawag dito, eh, sinakripisyo niya para sa atin kasi yung dugo niya, kasi di ba, ano nga siya, banal siya. Bali yung dugo ng ating Panginoon na naging kabayaran sa mga kasalanan natin, yung dugo pa lang niya, eh, talagang, um, tawag dito, sapat na sapat na yun sa mga kasalanan natin. Kaya natubos niya tayo, di ba? Lahat sa dami natin tao, natubos na tayo sa, um, sa dugo niya lamang. Kaya kailangan lagi tayo magpasalamat sa kanya sa ginawa niyang sakripisyo para sa atin na, um, nag-ano siya, tawag dito, nagsakripisyo siya at para mal-, makaligta-, maligtas tayo. And number three po, trust in Christ by surrendering your life to Him. Ito, kailangan, um, mag-trust tayo sa ating Panginoon. Kailangan, um, tawag dito, kailangan yung pananampalataya sa ating Panginoon, dapat i-build talaga natin yung relationship natin sa Kanya. Kailangan din yung buhay natin dapat sinusurrender din natin sa Kanya at ipamuhay rin natin yung buhay na meron siya. Diba nga kasi, diba, paulit-ulit natin sinasabi na talagang, um, naging guide, nag, naging guide natin yung buhay na, um, na ginawa dito na ating Panginoon noong nandito pa siya sa, um, sa langit, nung wala pa siya sa, ay, nandito pa siya sa lupa at wala pa siya dito sa langit. And yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo at huwag niyo kalimutan na i-share sa ating mga mahal sa buhay, and God bless po sa ating lahat.